Hi guys, na i-kwento sa inyo tungkol kay Chu, kung saan siya nang galing. So maminaw si Chu sa iyahang mag-story tiling ni Chu kung asa siya gikan. Si Chu Bao. Si Chu Gikan sa tiyan sa iyang mama nga Nga Si Troy nang gibanganak naman sa iyang mama nga Ang tag-iya diay kay sinora taga Guadalupe, taga Birama. Unya nakit-an nako si Tuna kay puti man iyang color sa iyang balahibo. Tiganahan man ko. Maoneng among gi ni Nora. Unya tugay panamo siya gikuha. kay ipalutas man kuno. Unya dihang wala na lutas si Cho sa iyang mama nga ireng among gidala diring balay sa among bahay. Dayon mao nani ni si Cho nga perting tambuka na kapag among gidala diri gikan sa guadalupe birama kay e sikipat dili pa kaayo ni siya perte jung gamaya perting dauta unya sadihang dihang antud amo siyang gipakaon og laming kaayo nga pagkaon sa wala he bali. tako e na sa pila kabuan Ang PB nga si Chunak ay ginganla na sa si Chunak kay Chunak kaysa sa Dubai Legends di ay ni. Unya, maone si Chunak karon perting tambuka kay sige pangayo og kaon. <laughs> kay tambok naman kay si Chunak sige gyapon sa og pangayo og kaon kay pinangga man siya ni Mami tadi Daddy. Unya, kung nalingaw si Daddy, tok dahan ni siya. Nagipaak man niya si Daddy kay nanook man si Daddy. Dayon, ang uni si Chunak na, nagdahiga dahil sa among higdaan na wala pa'y ligo pero ligo mo siya sa pilaka si Mana sa usak kabuan kaduha lang at katulo. Kung ganahan paligo, pero ba ako manigigol kung ni siya. Baon ni si Jonak ang Jonak na natuog the rest kapita. Thank you kayo sa inyong paminaw.